Asan siya? Remote 1. Nakataas naman. Hindi rin ba dito? Wala. Pakipindot dyan, King Charles, paki. Ayun, sige. Usec Ariel, naririnig niyo ako ng maliwanag, Usec? Ayun, yun.
Po, good morning po, Marty.
Oh.
Good morning po.
Sige, salamat. At nag-adjust. <laughs> Pasensya ka na at masyado kasing ano dito, modern. Kaya sa sobrang moderno, may mga nakakalimutan. <laughs> Usec Ariel, kumusta po yung mga report ng inyo po mga field officers, mga opisyal sa pagyanig po kahapon sa Mindanao?
<laughs>
I understand sa mga initial report, yung Soccsksargen and Davao Region ang apektado. Meron bang mga naidagdag sa naitala pong ito sa OCD, Usec?
Tama po kayo. As of 8 p.m. ho kagabi, ang talaga naapektuhan po sa ulat sa amin ay yung buong Davao Region po yan. So, balit natin yung epekto hanggang Region 11 and 12.
Mm.
Tingnan ho natin yon. So, balit ang kagandahan naman po sa ulat, wala po tayong major infrastructure damage na as of, although pinapaulit ko ho yung pagkuha ng mga ulat galing sa mga city at municipal disaster officers natin kung meron pang mga halimbawa na naiulat bang landslide doon sa mga landslide prone areas, hinihintay po natin yon.
Salamat naman. Mm. Oo.
Pero ang maganda naman po, as of, yun nga po, as of 8 p.m. kagabi, wala naman po, at una nga po natin tinatanong ay kung merong nasaktan o namatay. Wala naman po, yun naman po ang maganda.
Very good. Kasi nga, ilang araw na rin, ilang linggo na rin nag-uulan sa Mindanao, tapos may ganung kalakas na pagyanig. Eh, una talagang inabatan at tinignan ng ating mga, pati yung mga himpilan namin doon, ay yung mga landslide prone areas. Buti na lang at wala namang naging matinding pinsalang pagguho ng lupa pala. Mapaminsala, ano?
Oh, sa kagabi po, wala pa akong naiulat na gano'n. Palagay ko yun na po naman yan. Tama po kayo, kinakabahan po tayo dahil kapag dire-diretso po yung ulan na pumapasok kasi hanggang ngayon yung habagat season na tayo ngayon at yung ITCZ nandyan pa rin sa Visayas at Mindanao, lumalambot po talaga yung lupa kapag sunod-sunod na araw ho yan. Kapag nagkaroon ng ganyan lindol, yun ho yung nakakabahala, baka magkaroon po ng landslide.
Mm-mm.
Wala naman pong naiulat pa sa amin.
Mm-mm.
Sana yun na po talaga yun.
Mabuti naman na wala naman tayong dapat tingnan ng mga, lalo na mga gusali ng gobyerno o mga infrastruktura tulad ng tulay o kalsada na maaari nagkabitak. Wala naman pala.
Wala naman po, wala naman po.
Very.
Subalit, hihintay po natin kung merong maidadagdag. Subalit, palagay ko yan na po yung ulat na ano po, aasahan ho natin.
Mm-hmm.
Kasi nga naman po, nakakakaba po dahil ang unang report po nung nangyari nung alas 7 ng umaga, eh 6.9, eh napakataas po nun.
Oo nga po.
Naging 6.1, pero malakas pa rin po yun eh, kahit 6.1 po.
Mm. Alright, may mga observation lang kami. Isa rin siguro sa dahilan ng pagtawag namin, nagiging epektibo kahit papaano yung ating malimit gawing earthquake drill. Kasi may nakita akong video, hindi ko lang alam kung sa parang Sarangani yata yun or sa Malita, Davao del Sur. Merong mga, kahit na Sabado, meron kasi mga opisina na may mga tao. Maayos na naglalakad at lumalabas ng gusali. Para sabi ko ba, kahit papaano pala talaga malaking bagay na panay-panay ang ating drill na ginagawa, no? Earthquake drill, Usec, para parang hanggang sa maging parang ano na lang, parang yung muscle memory na lang.
Opo.
At hindi yung dating nakikita natin na pag may magyanig, hala, paunahang makalabas ng gusali at sa halip na walang mapinsala, may mga nasusugatan tuloy sa stampede.
May nagse-selfie pa po dati. Oo. Kaya tama po kayo, Ka Orly, ay yung kahit papaano po nagbubunga po yung ating pinipilit na kampanya. So again, sa tulong po ng kasamahan din natin sa media, dahil tumaas na po yung kaalaman po ng ating mga kababayan na seryosohin po natin yung mga earthquake drill dahil hindi naman po natin alam kailan talaga magkakaroon ng lindol.
Mhm.
Oo. So, kaya lang ang long term pa ho namin hinahanap, nag-request na nga po kami ng meeting kay Secretary Sonny Angara kung paano po pa natin mapapalakas po naman sa level naman po ng mga paaralan, lalong-lalo na po sa mga bata pa, na paano po maging kahalintulad po ng paghahanda po ng bansang Hapon tayo sa larangan naman po ng paghahanda doon sa curriculum po mismo, yung mga practical exercises doon sa mga eskwelahan kasi sila po yung mas vulnerable po, yung mga bata pag nasa eskwelahan po tayo.
Mhm.
Ganyan din po, utos din po kasi yan sa amin ni Pangulong Bongbong Marcos na siguraduhin tuloy-tuloy po yun, yung pag-build up po ng ating muscle memory. At tama po kayo doon dahil dapat pagyanig pa lang ho, kunin ko na po itong pagkakataon na to, no, pagyanig pa lang ho, huwag na ho isipin ng ating mga kababayan kung malakas o mahina yung lindol.
Mhm.
Hindi ho natin malalaman yun eh, no? Kapag yumanig na, gawin na po natin yung duck, cover and hold pagkaya. At sa unang pagkakataon, lumakad na ho sila ng mabilis sa open space po. Yan ang objective po natin.
Mhm.
Makakita sa open space na hindi sila mababagsakan ng mga matatalim na bagay na manggagaling sa kisame at sa gilid ng mga gusali po.
Ang isa rin sa mga naobserbahan ko batay sa mga video tungkol sa malakas na pagyanig kahapon, may mga ilang mga istruktura, bagamat kahit pa paano natutuwa tayo walang pinsala, may mga ilang pa rin mga istruktura na nakatayo dun sa mga peligrosong mga lugar, lalo na yung may mga fault line. Hindi ko lang malaman na kung Saan o paano ito iko-correct, paano ang gagawin dito dahil hindi nagkulang yung pagkakaalam ko, DOST, gumawa ng pag-aaral diyan, ng PHIVOLCS. So, katulong pa nga ang JICA, tama ba yun, Usec?
Oo, oo.
Para pag-aralan yung mga lugar na yan na posibleng panggalingan ng malaking pinsala, magkaroon ng bitak sa sakaling wag naman sana tumama malakas na lindol. Pero nagugulat tayo, sa kabila ng warning o babalang yon, may mga iba pa rin na minsan pinatatayo pa dyan eh, mga malalaking mga mall, malalaking mga gusali, commercial building, na isa siguro sa dapat tingnan eh. Hindi ko lang alam kung paano bang dapat gawin dyan? Ano bang napag-uusapan dyan na Usec? Lalo na ho yung kung talaga magtatayo ka dyan, eh, ano bang dapat yung sundin? Na paano ba makasusunod na hindi maging mapaminsala sakali magkaroon ng pagyanig, Usec?
Oo, tama po kayo. Actually, yan ho ang lagi pinag-uusapan namin ni Secretary Gilbert Teodoro. Siya po ang chairman ng NDRRMC.
Mm-hmm.
So, ang una po talaga hakbang na dapat natin gawin talaga yung engineering solutions talaga, yung pagiging matibay po ating mga struktura, yung mga buildings, tulay, yung mga critical infrastructure kagaya po ng mga ospital, paaralan.
Yan. Mm-hmm.
Importante ho yan. Ngayon, dalawang bagay po kasi, yung mga nakatayo ng mga buildings o mga kabahayan at yung itatayo pa lamang. So doon muna ho tayo sa itatayo pa lamang.
Mm.
Sana maging mas mahigpit po talaga yung ating mga local government units.
Mga building officials, no, sa pag-aaproba.
Nakikita po sila po yun eh.
Oo, oo.
Talagang gampanan po nila yung kanilang tungkulin na maging mas mahigpit po talaga. Talagang tuparin po yung mahigpit na yun hong titingnan ho nila yung application dun sa building at construction permits na sa kanila po ina-applyan.
Mm.
Tama yung plano dapat, tama rin yung materyales kapag ini-implement yan. Mahaba, mahaba pong usapin yan, ano? At importante, kagaya ng nabanggit ninyo, dapat wala na po yan doon sa mga peligrosong lugar na landslide prone areas or yung liquefaction prone area.
Mm.
Ibig sabihin yung malulusaw po yung lupa.
Mm.
Kumpleto naman po yung datos at impormasyon na ibinigay po sa atin ng PHIVOLCS. At yan po ay kayang tingnan po, hindi lang po namin, ano, kayang tingnan po yan kahit po ng ating mga mamamayan mismo. Tingnan po nila sa computer nila.
Mm.
Ito naman, lahat naman po ngayon gumagamit na po kahit
Anong tawag diyan? May yung yung ano yan, yung pupunta na website na yan, parang ano, danger ano,
oh, yung Hazard Hunter P.
hazard map. <laughs> Yan ang lagi niyong bibisitahin at aalamin, Hazard Map Philippines, no?
Oo, nandun po yan eh.
Tama.
Oo, hazardhunter.ph.
Oo.
Mismong address po nila kung bibili pa lang ho sila ng bahay o ng or kahit nga po magbabakasyon ho kayo eh, kunwari may alam kayong hotel na pupuntahan, tingnan nyo na kagad nang alam nyo po yung dapat po ninyong gawin.
Yan, tama. Mm.
Yan po sa mga bago ito malaman.
Oo. Alam, lagi nagkakaroon ng debate diyan kasi. Yung iba kasi, hindi naman sa sila mga ano tawag diyan, mga prep. <laughs> Mga prep-oriented, mga prepper.
Oo, oo.
Yan, mga prepper na mga tao. Yung pinaghahandaan yung mga senaryo na napapanood lang sa pelikula, na hindi naman malayong mangyari talaga. Isa na ho dyan yung mga ganitong mga uri ng kalamidad. Pag binabanggit yung kaibigan nila bibili ng lote sa lugar na ito at sasabihin na i-check mo sa hazardhunter.ph kung ano yung status diyan, kung malambot ba lupa diyan, yan ba, ano, yan ba, ang makikita nga doon na tama, Usec, no, makikita doon kung ang iyong biniling lote o property dati yung creek, dati yung daluyan tubig, tapos pinatag, binarahan, tinambakan para gawing subdivision. Eh, makikita nyo rin ho yun doon eh. Ang problema lang, ang reaction kayo, masyado kayong mga doomsday personality, masyado mo pagpapaniwala doon sa ganyang mga klase ng kalamidad na malabong-malabong mangyari. Siguro dapat baguhin din natin yung ganong klase ng paniniwala o pagtingin na, Usec.
Siyensya po ito, science po ito, eh, no? Yung pong nag-iisip ng, siyempre lahat naman po tayo nagdadasal, no? Ayaw po mangyari yan.
Yan. Mm.
Subalit, science-based, ibig sabihin hindi ito galing sa emosyon ng ating mga pinuno sa DOST. Science po yan, may mga pinagbabasihan po yan. At tandaan po natin, lahat po ng nadisgrasya, namatay at lubhang nasugatan, lahat naman po sila hindi po nila inaasahan yan eh. Ganun po talaga eh. Pag sa dami ng inikutan na po namin tuwing nagkakaroon po tayo ng kalamidad, lagi po sinasabi hindi po namin inaasahan to. Ganun po eh. Kaya hanggat may pagkakataon po tayo talagang umiwas doon sa mga magiging posible mapaminsalang epekto po ng kalamidad.
Mm.
Gampanan na po natin, lalo't lalo na po yung tinatawag na decision maker sa pamilya. Siyempre yung mga bata, malay naman nila dyan, ano? Yung mga magdidesisyon, yung tatay o kuya o nanay o ate. Pag narinig nyo na po itong ating panawagan, again, lalong-lalo na yung bibili pa lang po o magtatayo pa lang ng po ng bahay.
Mm.
Tignan nyo na po yan, lalo na rin po yung mga arkitekto, engineers, may mga engineering solutions naman no, ano, na po pwede. Subalit pag talagang landslide prone area, eh, kahit anong engineering solution gawin nyo po dyan, delikado yan.
Mm.
Oo.
Eh, maganda.
So talagang, oo.
Hindi naman natin sinasabi na ibenta niyo yung bahay niyo, lumipat na lang. <laughs> Hindi naman ganun.
Oo, mahal din po.
Binabanggit namin ito ni Usec Nepomuceno sa inyo para kung sakali makita ninyo kung anong sitwasyon ng lugar kung saan lagi kayo nandoon o saan kayo nakatira, may paraan naman eh para maiwasan yung pinsala, no? Usec, yun na naman ating target dito. Hindi maging
Oo.
Hindi magdulot ng matinding epekto o damage tulad ng pagkamatay. Eh, kaya binabanggit ito para maging handa ho kayo. Yung iba, ginagawa para mapatibay ang bahay. Nagkukonsulta kung anong patitibay niya rito, anong gagawin dito para kung sakaling magkaroon ng pagyanig, mabigyan sila ng pagkakataon na makalikas o sakasakaling magkaroon ng matinding pinsala. Yun ang dapat naman tingnan ng mga kababayan natin.
Isa pa pong bagay, Ka Orly, lalo-lalo pa yung mga kababayan natin pong hindi ho mayaman, yung ating kababayan mahirap po, kahit middle class po.
Tama po.
Alam niyo, pag pumunta ho kayo, for example, sa hardware, ito po normal eh. Bibili kayo halimbawa ng rebars, lalong-lalo yung mga kababayan natin na sila-sila lang po yung nagtatayo ng bahay, hindi po sila nakakakuha ng mahal na serbisyo ng arkitekto halimbawa.
Mm. Opo.
Punta niyo po sa hardware, hindi naman natin nilalahat, ano? Subalit kadalasan, ang sasabihin sa inyo ng nagtitinda, ano po ba ang gusto niyo? Yung standard o yung mura? Siyempre, doon tayo sa mura madalas. Eh, kadalasan po yung mura, yan po yung substandard.
Mm.
Halimbawa, yung mga rebars na yan. Halimbawa, gumamit kayo ng 50 rebars, nagtipid kayo, o i-combine na lang natin. Kailangan na pag-uusapan po ito eh. I-combine na lang natin, 4 na po na maganda at 10 mura.
Nak.
Eh doon sa 10 mura na yun, doon kayo pwedeng mapahamak.
Tama 'yan.
Oo eh.
Tama 'yan. Anyway, alam niyo magandang pag-usapan dito para hindi naman dahil sa kasi pag nagbabanggit ka ng ganito, kakantyawan ka na masyado naman kayong ano, tinatakot ng tao.
Patakot.
Hindi masamang ihanda tayo sa ganitong mga bagay. Lalo-lalo na nararamdaman natin lagi ang lindol. Lagi tayong binabaha. So andyan ho yung patunay na meron tayong araw-araw na dapat na pinaghahandaan. Panghuli na lang siguro, Usec, wala pa naman ba nakakarating sa inyong report regarding dito sa mga malimit na pag-ulan? Wala bang kinakailangan tulungan ng mga binabaha ngayon? Bukod na lang dun sa Navotas na nadali yung floodgate nila doon.
Oh. Dire-diretso po tayo sa parteng Visayas, Mindanao. Dire-diretso po yung ulan doon. Dahil hindi po sanay lalo na ang Mindanao sa ganyang panahon.
Mm.
Hindi sila inuulan. Tuloy-tuloy po tayo. Ang dami na ho nating operations. Lalo dyan yung mga binaba. Sa Canlaon, meron pa yung mga nasa evacuation centers nating mga kababayan. Eh, nag-uulan na rin ho doon. Dire-diretso po yung ating operations sa mga inuulan na lugar, lalo again sa Mindanao area.
Okay. Usec, ako'y nagpapasalamat at siguro lagi tayong magkaugnayan para na rin maipaliwanag ng maayos kung ano ho yung talagang dahilan kung bakit ang NDRRMC, OCD, laging andoon yung paalala, meron man o wala mang kalamidad tayong nararanasan. Usec, salamat sa iyo ha. Sa ulitin po, sir.
Salamat din po, Ka Orly. Good morning po.
Ingat po kayo palagi. Mga kapuso, ang Usec Ariel Nepomuceno po nakausap ng Office of the Civil Defense, Executive Director din po ng NDRRMC. 17 minuto makalipas ang alas